Po ang benefits ni Lord. Huwag mong kalimutan. Hindi ko makakalimutan, kapatid, na since no maliit pa lang ako, pinagaling ako ni Lord. Nagkasakit kami, apat kaming mga magkakapatid. Walang perang pang-hospital ang aking ama. At napakalayo sa hospital ang aming tinatirhan. Amen ba? Hindi na kami, sabi nila, hindi na kami makakakain. Amen? But, no, for, for God is a miraculous God. Amen? Through prayers and faith of our parents, kami po ay pinagaling ni Lord. Amen? Hindi ko makakalimutan yun. Benefit yun na tatanggap ko kay Lord. Amen? Many times na po akong nak-aksidente. No? Na-aksidente sa tubig, na-aksidente sa mga sasakyan. But I'm still alive. Amen? Isa yung mga benefits na na-receive ko kay Lord. Amen ba? Nagkasakit ako for how many weeks, but ako ay pinagaling ni Lord. Benefits yun. Amen ba? Hallelujah. Kung saan ako dinadala ni Lord ngayon, kung saan ako ngayon, it's benefits from God. Amen? Hallelujah. Isa yung mga mga benefit na natatanggap ko kay Lord, and I'm so thankful of it. Amen? Maraming mga tao nakalimot na. Puro na lang dada, puro na lang reklamo, ma negative talks. Amen? Kasi they don't know what they are doing. Amen? Hallelujah. Hindi nila alam na na ang pagsasalita ay isang benefit. Maraming mga tao ngayon, hindi na sila makapagsasalita. Amen? Maraming mga tao ngayon, hindi na makapag-isip ng mabuti. May mga taong hindi makakita ng malinaw, pero ikaw, amen, malinaw pa yung mata mo, maka, maka, makapagsalita ka pa, amen, makalakad ka pa, makarinig ka pa, amen, hallelujah, amen. Kaya pasalamatan mo si Lord kahit na yung, yung may naramdaman ka ngayon na hindi ka makalakad ng, no, ng malakas, don't worry, amen ba? Kahit na may naramdaman ka, be thankful to God for everything. Amen? Be thankful. Kasi, uh, isa, sinasabi natin na dito sa school, sa school, may mga magic words. Amen? Hallelujah? Amen? So, yung isa sa mga magic words na matatouch natin yung heart ni Lord is kung marunong tayong magpasalamat. Amen? Marunong tayong mag-remember kung paano tayo tinulungan ni Lord. Kung paano niya tayo niligtas. Amen? Kung paano niya tayo binibless. Amen? Kung paano tayo pinili ni Lord. Kung paano tayo binuhay ni Lord. Amen? Kung paano tayo binigyan ng a lot of opportunities sa ating buhay. Amen? Hallelujah. God bless you po. God bless you. Sir Wilbin, God bless you. Amen? Okay po. Lilibet Bitansos. Uh, okay. Nakaano ba? Uh, ay, i, i, ano nga si Doris, si Sir Wilbin, kung nakaano ba si Lilibeth na kung pwede siya i- i-connect sa programang ito.
So, i-chat niyo po sa Jesus Loves Me. Okay? God bless you po. Amen. Hallelujah. So, kaya mga kapatid, huwag mong kalimutan. Huwag mong kalimutan. Like what happened po kay King Saul in the Bible. Alam niyo naman si Saul ang first na king. Amen ba? Sa Israel. Amen? And then, binigyan siya ng mga opportunities ni Lord. Amen? Kahit hindi siya karapat-dapat, but inanoint siya ni Lord at ginawa siyang presidente o hari. Amen ba? But na-forgot niya lahat yun. Amen? Nakalimutan niya yung mga benefits ni Lord na hindi, hindi dahil siya ay matangkad, hindi dahil siya ay gwapo or siya ay, ay intelligent kaya siya pinili ni Lord. Hindi, nakalimutan niya ang lahat by it's the favor of, of God. Amen? Nakalimutan niya si Lord, nakalimutan niya ang ginawa ni Lord hanggang no, yung mga instruction ni Lord hindi niya, niya hindi niya na ginagawa. Amen? Nag-disobey siya sa mga instruction ni Lord sa kanyang buhay, yung command ni Lord sa kanyang buhay, nakalimutan niya lahat yun. Amen? Hanggang dahil nagiging matigas na ang kanyang ulo, he forgot, no, lahat ng mga ginawa ni Lord na mabubuting bagay sa kanyang uh, sa, sa kanyang buhay. Amen? Kaya nga mga kapatid, amen? Siya ay nawala sa pagkahari. Nawala siya sa kanyang posisyon. God bless you, our senior Pastora Joy. God bless you. Blessed morning. Amen? Kaya delikado po mga kapatid kung tayo po ay makakalimot sa mga benefits ni Lord sa ating buhay. Look at Judas. No, si Judas, napaka-opportunity, uh, grabe yung oportunidad na binigay ni Lord sa kanyang buhay. Amen? Hallelujah, no? Kahit saan si Jesus, nandun siya. Kasama-sama niya si Jesus kahit saan. Pero nakalimutan niya yung benefits, yung favor ni Lord, yung opportunity na binigay ni Lord sa kanyang buhay at siya ay nagpagamit sa kaaway at, at nagtaksil kay Jesus. Ano nangyari sa kanyang buhay? Hmm? Namatay siya. Amen? Hallelujah. Kaya, God bless you po, our great senior Pastor Joy. God bless you, Ma'am Annalisa. Kaya nawala ang kanilang buhay. Maraming mga taong nawala ng buhay because they forgot the benefits of God in their lives. Amen? Kahit sabihin mo nga na manaramdaman ka sa iyong katawan, isipin mo nga kapatid, yung mga ginawa ni Lord, kung kaya kang pinagaling ni Lord before, kaya kang pagalingin niya ngayon. Amen? Kung tinulungan ka ni Lord before, tutulungan ka niya ngayon. Amen? Hallelujah. Kung binu- binago ni Lord ang iyong buhay before, mas, mas babaguhin ni Lord ang buhay mo ngayon.
Amen? Hallelujah, because God is with us. Sa mga anak niya na nag-obey sa Kanya, mga anak sa mga anak niya na faithful sa Kanya, sa mga anak niyang hindi nakakalimot sa Kanya. Amen? God bless you, Ma'am Evelyn. Maraming mga tao, before, nung walang-wala sila, lalapit ng lalapit kay Lord. Pero nang, nang i, nung ano, nakaangat na, amen? Binibless ni Lord financially, nawala na. Amen? Meron namang iba, no, nagpatuloy sa church, pero kung napaka-arugante at kung sino-sino na, hindi ganyan. Amen ba? Hallelujah. Amen? Don't forget na lahat ng ating natanggap, lahat ng mga bagay na ating na-receive, ay na-receive natin yun because God allows it. Amen? Hallelujah. Amen? Kasi si Lord ang nagbigay. But God will always use somebody. Amen ba? Para may benefits ka. Amen? So, wag tayo magiging hambog, mga kapatid. Amen? Huwag tayo magiging arrogant. Amen? Magiging pride sa sarili that because of my lakas, because of my strength, because ako, ano ako, masipag ako, kaya ako, kaya ako ay nagkaganito. They forget God. Amen? Hallelujah. Nakalimutan na nila si Lord, na si Lord ang namag, na may-ari ng kanilang buhay. Amen? Na si Lord ang nagbigay sa kanila ng wisdom. Na si Lord ang nagbigay sa kanila ng lakas. Huwag niyong kalimutan si Lord. Amen? Thank God na nandito kayo and you love to hear God's word. So, ibig sabihin, mga kapatid, you love the word of God and you love God. Amen? Patuloy tayo, mga kapatid. Amen? Hallelujah. Patuloy lang tayo. God bless you, Ma'am Florence Martinez. Pray mo ako ngayon. Masakit to. Ah, okay. Uh, nakakonect na ba si Florence Martinez? Check nga.
Chat chatan lang.
Oo, i-chat niyo rin. God bless you, Ma'am Florence. Uh, mag-message kayo sa ano, sa uh, Jesus Loves Me. Amen? Hallelujah. Praise God. God bless you, Sir Jimuel. God bless you. Uh, blessed morning. Please kindly share this video, mga kapatid. Mga ilang minuto na lang, no? Apostle Paul will be here na. Amen? So, we just need to uh, we just need mga ikso, uh, mga kapatid na mag-prepare. Hallelujah. Sa verse three, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases. Kaya sinabi ko, mga kapatid, huwag mong kalimutan yun. Amen? Huwag niyong kalimutan yun na si Lord, no, ang nagpatawad sa atin. Amen? That's why He gave His only begotten Son, just for us to be forgiven sa anuman yung mga nagawa nating kasalanan. Amen? Binago niya ang ating buhay, pinatawad niya tayo, ginawa niya tayong karapat-dapat at malinis, at ginawa niya tayong kanyang mga anak. Amen? Hallelujah. No, that who heals all your diseases. Si Lord, no? Amen? Huwag mong sabihin, ang doktor man ang nagpagaling sa akin, si ano man yung nagpagaling sa akin. Sila ay ginamit ni Lord, but it's God na nagpagaling sa iyo. Amen? Hallelujah. Thank God. No, sila ay mga instrumento. God bless you, Ma'am Esperanza. God bless you. Amen? Hallelujah. Hmm. Hallelujah. Kaya mga kapatid, amen? Sa ating buhay, do not forget all the benefits from God. Huwag mong kalimutan yun. Hindi sa ating lakas. Hindi sa atin yun, but it's God. Amen? Yung mga taong nagbigay sa iyo, mga taong nagbigay sa iyo ng opportunity, nagbigay sa iyo ng trabaho, nagbigay ng blessings, nagbigay ng bahay, lupa, pera, o whatsoever, dahil sila ay ginamit ni Lord. Don't forget it. Amen? Give all the glory to God. Amen? Ano man nangyari, mga kapatid? Nung na-forgot, no, lahat ni, ano, ni King Nebuchadnezzar, no, na si Lord ay may-ari ng lahat. Amen? Na-forgot niya. Amen? So, nakalimutan niya lahat ng mga ginawa ni Lord sa kanyang buhay. So, anong nangyari kay King Nebuchadnezzar? Ginawa siya ni Lord na parang animals. Amen ba? Na parang baka. Amen? Kumakain ng mga grasses, kumakain ng mga damo, lumalakad na parang damo. Amen? At sabi ni Lord, ibabalik lang kita sa dati if you will humble yourselves, kung kilalanin mo ako na ako ay iyong Diyos. Amen? Hallelujah. Amen? Kaya nung na, na pag-isipan niya at na-realize na niya at sumuko siya sa Diyos, yun, naibalik siya sa kanyang pagkatao. Amen? Look at Satan. Ano nangyari kay Lucifer? Si Lucifer po ay napaka-close ni Lord doon sa langit before. Pero dahil nakalimutan niya yung benefits ni Lord, na ginawa siyang right hand ni Lord, na siya yung pinaka-highest sa lahat ng mga angels na ginawa ni Lord. Nakalimutan niya lahat yun, nakalimutan niya lahat ng mga opportunities, yung favor, yung mercy ni Lord sa kanyang buhay. He forgot it. At tiningnan niya ang kanyang sarili na pwede siyang magiging Panginoon. Ano nangyari sa kanya? Because of pride, because of the arrogant, dahil he forgets all his benefits of God. Ano nangyari sa kanya? Amen? Kaya siya nagiging Satan. Amen? Dahil na-forget niya ang lahat ng mga ginawa ni Lord na kabutihan sa kanyang buhay. E ngayon, nagiging Satan siya. Gumagawa siya ng masama. No? Pati yung mga angel na naisama niya, na-convince niya doon sa langit, nagiging demonyo. Amen? Saan ba sila pupunta? No? Sa impyerno. Si, ang demonyo at si Satanas, walang kapatawaran yun. Hindi na mababago ang desisyon ni Lord na sila ay maimpyerno. Amen? Kaya huwag kang sasama sa kanila.
Huwag kang tutulad kay Satanas. Amen? Huwag mong kalimutan ang mga ginawa ni Lord sa iyong buhay. Huwag mong kalimutan yun. Amen? Hallelujah. Kasi si Lord ang nagbigay sa iyo. Amen? So, huwag mo sabihin, ang anak ko man ang nagbigay sa akin, hindi si Lord. Ginamit ni Lord ang iyong anak. Ay, parents ko man yung ginamit ni Lord, ginamit ni Lord ang iyong parents. Huwag mong kalimutan. Amen? Hallelujah. May, maraming mga scientist, maraming mga tao na binigyan ni Lord ng intelligent, binigyan ni Lord ng knowledge, but they forget God. Sabi ni Lord, no, sa tingin ni Lord, they are foolish. Amen? What they are doing in this world is just foolishness. Akala nila, they know the truth. Akala nila, no, sila na yung pinaka-wise na tao dito sa mundo, but in the sight of God, they are foolish because they don't know God. Amen? Nakalimutan nila si Lord. Nakalimutan nila ang mga ginawa ni Lord sa kanilang buhay. Amen? So do not forget God in your life. Amen? Always be thankful. Amen? Kahit ano nangyari sa iyong buhay, lalapit at lapit kayo kay Lord because God is willing to help us. Amen? God is willing to uphold us. Amen? God is willing to be with us as long as hindi tayo makakalimot sa kanyang mga ginawa sa ating buhay. Amen? Hallelujah. God bless you, Ma'am Weng. It is well po. Amen? Kaya, prepare yourself. Amen? Sabihin mo sa iyong sarili, Lord, thank you, Lord, for all what you've done. Salamat, Lord, sa mga ginawa mo sa akin before. Lord, salamat, Lord, sa mga ginawa mo sa akin ngayon. At salamat, Lord, sa mga bagay pa na iyong gagawin sa aking buhay. Lord, salamat, Lord, sa aking kagalingan. Salamat, Lord, for my uh, good future. Lord, salamat, Lord, sa mga favor. Salamat for your mercy. Amen? Magpasalamat ka kay Lord. Amen? Lord, salamat sa aking hininga, Lord. Lord, salamat, Lord, kahit sabi ng doktor, merong ganito, ganito, ganito ang nangyari. Lord, thank you because I'm still alive. Amen? Hallelujah. Lord, thank you, Lord, because may solusyon pa ang lahat ng aking mga problema. Lord, thank you, Lord, because bibigyan mo ako ng lakas. Thank you, Lord, kasi pagagalingin mo ako sa lahat ng aking karamdaman. Lord, thank you, Lord. Amen? Kung isa-isahin natin, mga kapatid, hindi, hindi, no, napakataas. Amen ba kung isa-isahin natin yung mga benefits ni Lord sa ating buhay? Na. Amen? Hindi basta-bastang matatapos ng isang araw. Amen? Hallelujah. Isang oras is not enough. Kasi hindi natin makaka-count yung mga ginawa ni Lord. Kahit na mga bagay na alam natin, how about yung mga bagay na ginawa ni Lord sa atin na hindi natin alam. Amen ba? Hallelujah. Amen? Alam mo ba na may mga ginawa si Lord sa iyong buhay na hindi mo alam? Amen? Hallelujah. Hindi mo alam na, ah, si Lord pala yun. Amen? I was so amazed, mga kapatid, nung Na-aksidente ako sa isang motorcycle with my father. Amen? Hallelujah. Kasi yung nangyari talaga sa akin na aksidente, grabe. Parang lumilipad ako sa kabilang sa kabilang ano, gilid ng daan. Amen? Doon talaga ako na ano, na-amaze ako. Paano? Eh, wala akong helmet. Hindi nga ako nakasapatos. Amen? Wala talaga akong protection sa katawan. But alam mo ba mga kapatid, hindi nabagok yung ulo ko. Amen? Hindi nabali yung mga bukog, uh, mga, yung mga buto ko. Amen? Hallelujah. Walang nababali doon. Pero may gasgas ako. Amen? May sugat, pero sugat lang. Amen? Hindi ako na-disable. Amen? Kasi alam ko that it's God. It's not my own ability kung bakit nagkaganon. Amen? Kasi how come? No, yung mga mga sasakyan na dumadaan, hindi ako na ano, hindi ako nadala yung mga sasakyan na dumadaan. Amen? How come? Amen? Paano? Paano nangyari yun? If human being, parang imposible. Amen? Kasi may maraming gano'n na na disgrasya at namatay. Na disgrasya at ano, nasagasaan ng iba pang sasakyan. But how God did it, I don't know. Amen? But one thing I knew, nagawa yun ni Lord. Amen? Hallelujah. Gawa ni Lord. Amen? Nalulunod ako, kapatid. Wala na akong hininga. Amen? Nung nakuha nila ako sa ilog, wala na talaga akong hininga. Amen? But I'm still alive. Amen? Kasi alam ko na it's God. Amen ba? Alam ko it's God. Na si Lord talaga, benefits ni Lord na binigay sa akin yon. Amen? It's not me. Kasi hindi ako marunong lumangoy. Amen? <laughs> Kaya magtataka kayo bakit ba siya nalunod. <laughs> Hindi ako marunong lumangoy, mga kapatid. Amen? Hallelujah. Kasi nadadala lang ako sa aking kapatid. Sabi niya, sasaluin kita. Sige. Mag-ano ka. <laughs> Tumalon ka. Yon. At napakalalim ng ano na yon. Parang waterfall na yon. Amen? But God saves me. Amen? Hallelujah. Amen. Sa nangyaring ganun mga kapatid, nakita ko aking sarili, nakita ko yung napakalaking tao. Amen? Hallelujah. And my spirit is praying that Jesus saves me. And then after that, mga kapatid, bumalik yung, yung ano ko, yung, uh, yung ginhawa ko. Amen? Hallelujah. So, yun mga kapatid, it's God. Amen? Huminga na ako, nang huminga, nang huminga. Amen? And until now, I'm still alive. Amen? Because of the benefits of God in, in my life. Amen? And I know po na marami po, no, marami po mga benefits si Lord na binigay sa iyo. So don't forget it. Huwag mong kalimutan. Alam namin you can overcome all those sicknesses. Amen ba? Ma-overcome mo yan. Amen? Just be strong and believe in God. Continue sa pag-trust kay Lord. Amen? Sasabihin mo sa iyong kaluluwa that I know that my God No? My Redeemer liveth. Amen? Nabuhay ang aking Diyos na ang siyang tutulong sa akin, na ang siyang magpagaling sa akin. Buhay siya at alam ko na hindi niya ako makakalimutan kasi hindi ako nakakalimot sa kanya. Amen? Hallelujah, mga kapatid. So prepare yourself. Amen? Hallelujah. Kung saan ka man ngayon, magpasalamat ka kay Lord. Amen? Kung saan ka man ngayon, amen? Magpasalamat ka kay Lord. Lord, thank you so much. Kahit ganito man ang naramdaman ko, kahit ganito man ang, ang uh, nangyari sa akin, but I'm still thankful to you. Amen? Hallelujah. Look at Job. Amen? Kahit grabe na yung naramdaman niya, grabe yung pinagdaanan niya, mas more than pa sa atin yung pinagdaanan ni Job. Nawala yung kanyang limang anak, namatay, nawawala yung kanyang mga kayamanan, lahat ng kanyang mga animals, lahat. Ang asawa, iniwanan siya. Tapos yung mga friends niya, nagma-mock sa kanya, nagsalita ng hindi mabuti. Amen? Grabe talaga pinagdaanan ni Job. Pero hindi siya nakakalimot kay God. Hindi niya nakalimutan yung mga benefits ni Lord sa kanyang buhay. So anong nangyari at the end sa kanyang buhay, mga kapatid? Siya ay tinulungan ni Lord. No, siya ay nakatayo ulit. Amen? Siya ay pinagaling ni Lord. Amen? At no, lahat ay binalik ni Lord, ni-restore ni Lord. Binalik ni Lord yung nawawala sa kanya. Binigyan, binigyan siya ni, ni Lord more than five na mga anak. Amen? Double yung mga, yung nare-receive niya, mas double, mas nagiging mayaman pa siya kaysa before. Ganon si Lord, mga kapatid. Amen? Yung mga sakit na yan, yung mga naramdaman mo is just for a while. Hindi yan forever sa iyong buhay. It's just for a while. Dadaan lang yan. You just need to be strong. Amen? Hallelujah. Kasi one day, mawawala yung lahat yan. Amen? Hallelujah. Mawawala lahat yan. Basta continue with God. Amen? Huwag kayong paatras-atras. Ah, simba ako ngayon. Ay, ayaw ko. Ay, mag, ano ako ngayon, magsali ako sa ano, sa, sa online healing program. Ah, bukas ayaw na pod. Amen? Kailangan talaga continuous tayo na lalapit kay Lord. Amen? Continuous tayo magpasalamat. Continuous tayo magpo-pray. Continuous po na yung hope natin ay kay Lord. Amen? Hallelujah. Continuous tayo na willing na, na, na i-obey si Lord. Amen. To be led by God. Willing tayo. Basta about kay Lord, you are willing. Amen. Basta about kay Lord, may time ka. Amen. Hallelujah. And surely, kaawaan tayo ni Lord. Amen. And surely, mga kapatid, i-remember tayo ni Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya huwag mawala ng pag-asa. Because God is with us and God will help us. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. So and, uh, handa na ba tayo, mga kapatid, sa ating uh, sa no sa mga sa mga words. Amen. Sa mga words of wisdom.
Yung mga salita ng Diyos na marinig natin sa kanyang lingkod, are we ready? Amen? Ready na ba tayo sa kagalingan na ibibigay ni Lord sa ating buhay? We ready na ba tayo sa mga blessings na ibibigay ni Lord sa ating buhay? Amen? Ready na ba tayo, mga kapatid? Just be ready. Amen? Hallelujah. Amen? Just be willing and ready that, Lord, I am willing and I am ready for you. Amen? Hallelujah. Praise God. God bless you po, Ma'am Rosalinda, Ma'am Merly, God bless you po. Amen? Hallelujah. So, ganun. Kailangan handang-handa tayo. Amen? Kailangan full of expectation tayo. Amen, ma? Meron kang ina-expect, no? Huwag mong sabihin na, ah, okay lang, kung wa, okay ra po di. Nga na mga Bisaya, no? Amen, ma? <laughs> No? Parang okay lang kung meron, kung wa, o, kung meron, kung wala, okay din. Huwag ganun. Amen, ma? Expect something from God. Amen? Hallelujah. Because according to the word of God, your expectation shall not be cut off. Amen? Hallelujah. As long as we are we are expecting from God, may tatang matatanggap tayo kay Lord. Pero if you are not expecting or maybe you are doubting, no, you are not sure of it, amen, baka hindi mo matanggap. Amen? Hallelujah. So, you must know, amen, how to expect from God. Amen. God bless you, Pastor Janessa. God bless you. Blessed morning. Amen? Hallelujah. So, uh, get ready. Maghanda tayo, mga kapatid. Ano ba yung ini-expect mo kay Lord today? Amen? God bless you, great woman of God, Pastor Janessa. God bless you. Amen? Ano ba yung ini-expect mo kay Lord today? Amen? Ano ba yun? Amen? Kasi kung mayroon kang hinihiling ni Lord, amen? Kung mayroon kang ini-expect from the Lord, ang ibibigay ni Lord is more than that. Amen? Ha- uh, God bless you, Ma'am Hannah May. God bless you, blessed morning po. Amen? God bless you, Sir Wilbin. God bless you. Amen? Ibibigay ni Lord is more than that. Just be ready. Amen? Just be ready. Lord, I am ready. Amen? Ready na, aki, na ready na ako sa aking uh, sa aking mga milagro na ibibigay mo sa akin. I am ready to receive the healing. I am ready to receive the miracles. God bless you. Amen? God bless you, Sir Hernan. Amen? Hallelujah. Amen? Kasi ganun si Lord. Amen? You will ask God one thing, no? Sasagutin, sasagutin ka ni Lord with three things or five things or more than that. Amen? Basta may expectation ka from God. Sasabihin mo, Lord, today is my day. Amen?
Hallelujah. Amen? Today is my day, Lord. Yung mga sakit na naramdaman ko, mawawala na ito today in the name of Jesus. Amen? Di ba tinuruan tayo ni Apostle Paul yesterday? Amen? Kailangan marunong tayong magsalita, marunong tayong mag-fight sa mga sakit, marunong tayong mag-fight kay Satan at sa kanyang demonyo. Amen ba? Hallelujah. Amen? Dapat marunong tayo. Sabihin mo, ikaw na sakit, umalis ka. Ikaw na pain, umalis ka. Ikaw na ano, umalis ka. Diabetes, high blood pressure, umalis ka sa katawan ko in the name of Jesus. Amen? You must know how to speak that you are healed, that you are blessed in the name of Jesus. Hallelujah. And now, Apostle Paul is ready. So, handa na ba tayo, mga kapatid? And now, let's welcome our great daddy in the Lord, Apostle Paul.